Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sinimulan na nga at unang araw ng pagsisimula sa bahay o pabahay na pinapatayo ng Kalingap at mga sponsors para kay Ate Carla. Siyempre, nandun kaagad si Kuya Jomar dahil fifth monthsary din nila ng Jomcar. At grabe nga't makikita nga natin kung gaano kaporsigido si Kuya Jomar sapagkat tumulong talaga siya sa paghuhukay sa bahay nila Ate Carla.
Meron na,
Magpapaabs pa tayo.
Oo.
isa.
Abra lang yun.
Ay, ab
Oo.
Sige po.
Pansit ab ab.
<clears throat> Pambihira. Di para bilo to.
Kuya Jomar Bero po manligaw.
Hirap. Ah?
Hindi po biro po.
Oo, di ko naman in-expect na gagawa tayo ng bahay. Ngayon ko lang nalaman, sobrang hirap pala ng trabaho ng karpintero.
Pagmamahal yan. Mahirap pagmahal. Kailangan paghirap.
Oo, pero sobrang hirap nito.
Basta na po.
Basta na nga ako.
Opo.
Gusto ko sana magubad. <laughs> Okay.
Ubad na.
Wag.
Alpa.
Hindi ako prepared eh. Buti si Kalingap Dan prepared.
Malay mo sa gutom.
Ah? Ah, sige.
Merenda lang tayo.
Ah?
May merenda lang.
Merenda na. Merenda agad, di pa nga tayo tapos eh.
Gutom na.
Ha? Tara mga boys. Mga brother. Ay. Carla, um, naka... Nagbe-break lang kami, merienda time. Pambihira. Hirap pala maggawa ng bahay. Ganito na lang usapan natin. Hintay na lang ako. Okay? Hindi na. Hintay na lang ako ha. Willing naman ako, willing to wait naman ako. Kahit gano'ng katagal. Kahit matapos na yung bahay. Yan ang sabi ko dati. Kahit gano'ng katagal, huh, maghintay ako sa'yo.
What is this I'm feeling?
Uy. Pambira kung may tagapunas ka din naman, eh, eh syempre, okay lang magtrabaho ka dito. Bakit? Yung kamay ko, ano eh, sobrang dumi. Di ko yan maano eh. Uy! Pa- ipupunas ko pa yun sa mukha ko. Dinumihan mo na. Di bale. Sige, okay lang. Sige, akin na nga. Thank you ah. Grabe. Yan, basang-basa na. Thank you ah. Kahit sungit ka, sweet ka pa naman.
So, ayun mga kalingap, at habang naghihintay tayo sa mga karpentero natin, kasi sasabay na rin siya sa atin pauwi. So, may naisip ako ngayon, challenge.
Uy, anong challenge yan? Kinakabahan ako sa challenge na yan, KALINGAP RAB eh. <laughs>
May challenge tayo sa kanila. So, nagsulat ako ng mga questions dito. Mga tanong. Meron.
At hindi nagtagal ay wala na rin masyadong magawa si Ate Carla at Kuya Jomar, kaya naman may naisip si KALINGAP RAB. May naisip si KALINGAP RAB na talaga namang exciting na game para kay Kuya Jomar at kay Ate Carla, lalong-lalo na sa mga fans nila upang makilala pa sila. Magkakaroon kasi ng Q and A ang Jomcar. At meron nga pinapabunot na number si KALINGAP RAB sa dalawa at kung ano mabunot na number nila ay titignan ni KALINGAP RAB sa notebook ang tanong na ayon sa number na nabunot nila.
Basang-basa na. Thank you ah. Kahit sungit ka, sweet ka pa naman.
So, ayun mga kalingap, at habang naghihintay tayo sa mga karpentero natin, kasi sasabay na rin siya sa atin pauwi. So, may naisip ako ngayon, challenge.
Uy, anong challenge yan? Kinakabahan ako sa challenge na yan, KALINGAP RAB eh. <laughs>
May challenge tayo sa kanila. So, nagsulat ako ng mga questions dito. Mga tanong. Merong easy, merong difficult, at meron din naman yung gitna lang, moderate. No? And ito ay mga katanungan patungkol sa inyo. <laughs> Kinakabahan na po si Carla. Yan, yan po ang challenge natin ngayon. Naisip ko lang kasi parang di ko pa kayo na-interview eh, di ba? Pero ito hindi to interview, parang ano to, uh, question and answer na may mabunutan tayo. Parang hindi ano, para random, parang hindi tuloy-tuloy yung tanong ko, ganun. So, ayan. Pero nag, ako yung nag-isip ng mga tanong. So, handa na ba kayo sa challenge natin? Dapat may mga kalamansi tayo eh. Pag di nagsagot ng kalamansi, uh, pag di nagsagot.
Ah!
So, ayan, may kalamansi po tayo dito. Kasi kung hindi niya masagot yung tanong, automatic, ikaw mapiga ng kalamansi sa kanya at ikaw naman mapiga sa kanya. Okay? Kayo, ready na ba kayo?
Apo.
Kinakabahan na. Oh, hawakan niyo muna itong bulaklak ni ni Carla.
Mabit. Nangangasim na agad ako.
Sayaw muna, sayaw. Yeah, yeah, yeah.
Eh, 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 eh.
Sige, asan na yung ano dyan?
Ito na ba?
Dito na. Tan tan tan. Ah, si, sino mauna? Si Jomar muna.
Oh, ladies first.
O, Jackie Boy ka. Jackie Boy ka.
<laughs> Jack and Poy tayo.
Jackie Boy.
Jack and Poy. Jack and Poy.
Ay, baka.
Ay! Una ako.
Una ka.
Ah.
Ako babasa ikaw? Sige.
Number. Kunin mo number.
Ah, oh, number nga pala to. Number three.
Number three.
three.
Number three. Sa category na moderate lang.
Ten. Ah, okay.
Ayan. Number three question.
Hmm.
Ano yung uh, pinaka nagustuhan mo kay Carla?
Ay, nako.
Ang dali lang nun para kay Jomar.
Dali ba? I-ano ba natin?
Ha? Isa-isahin mo.
Ano tawag yun? Ay, session. Sige.
Isa-isahin mo.
Siyempre, maganda.
Natanong nga sa Q and A na to kung ano daw ba ang pinagbago sa buhay ni Ate Carla simula nagkaroon na ng love team na Jomcar. Talagang naiiyak nga doon si Ate Carla at hindi siya masyado makapagsalita dahil nagiging emosyonal siya. Ngunit sinabi niya na napakalaki daw ng pagbabago sa kanyang buhay pati na rin sa pamilya niya simula nagkaroon ng Jomcar at binisita siya at kinuha siya maging parte nila Kalingap Rab at ng buong Kalingap team.
Gusto mo rin yung ganun?
Oh, medyo ano, medyo Filipina, ah, mo, old, ay hindi eh.
Ah, Maria Clara.
Maria Clara, yun.
Ay, grabe. Yun pala lang gusto mo.
Conservative, oo. So, yun na lang. Next question.
<laughs>
Uy! <laughs> Carla na, oh.
Si Carla na. Paborito na ni Carla.
Bunot na, Carla.
Sa letrang <laughs> number
Select. Numero. Bingo. Trese.
thirteen.
Uy.
Ay, easy lang.
Easy lang.
Easy.
Thank you po, tita.
So, mas swerte po si Carla, no?
Bakit? Oh.
Kasi easy lang eh.
Ay, easy lang.
Easy lang. Easy lang yung nakalagay dito. Category easy lang. Ayan. Paano nabago ng Jomcar serye ang inyong ang iyong buhay? <laughs> Tuwa-tuwa.
Siyempre po ano,
Ay, huwag kang kiligin.
Iiyak na si Carla. Iniiyak siya kasi natatouch siya.
<laughs> Oo. Sobra kasing pinagbago. Pero sige.
sobrang dami pong pinagbago ng
Ayan.
Aray.
Dito kami mga kuya mo. Kahit di mo sabihin, actually, alam na namin ang sagot. <laughs> Pero mas maganda yung sasabihin mo yung ano, kasi challenge to eh.
Oo, okay. Challenge. Ah, sige.
Unless makalamansi ka.
<laughs>
<laughs> Ah, sige.
Sige.
siyempre po dahil sa Jomcar, sobrang daming magandang pagbabago na nangyayari ngayon sa buhay namin. Hindi lang naman po sa Jomcar, siyempre sa buong Team Kalingap po. Sa mga blessings na natatanggap po namin ngayon.
Naiyak si Carla. Naiyak kasi si Carla. Palakpakan natin si Carla. Naiyak na siya, di na siya makasagot. <laughs> Sobrang ano, saya kasi, sobrang overwhelmed, no?
Mm. Sobrang saya. Kasi sa dami eh.
Madami kasi, di na maisa-isa.
Madami.
Okay na.
Oo, bawas. Okay.
Oh, next!
Next ah.
Next, next, next. Huwag na natin paiyakin si Carla.
Wag na, wag na. Ten. Bakit?
Ano kaya yan?
Parang hard yata yan eh.
Oy!
Uy!
Hard!
Ay!
Number ten. Papa Joms, real talk lang.
Oh!
Kanino ka nagsese?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!